Good morning, guys! Magandang umaga. Maaga kami nag-umpisa ngayon ng araw na to kasi naglaba muna kami. Tinulungan ko maglaba si Missus kasi ang hirap niyong magbanlaw dyan. Ano? Hirap na hirap siya. Kaya yun, tinulungan ko muna siya. Kasi meron kaming lakad ngayon. After namin naglaba dyan, ayan, ini, tinulungan ko siya magbanlaw. Yan, at i-flex ko nga lang pala sa inyo, mayroong reward na naman tong si Chassie. Uh, meron naman siyang recognition. Ayan, tingnan ninyo. Nakuha niya na yung recognition niya at meron daw siyang with honor. Congrats, Chassie. At yan, nagluto muna kami ng merienda namin para mamaya. Ngayon, nagluto kami ng konti. Pansit pala itong luluto namin. Ayan, at tikman na natin ang ating nilutong merienda. Okay, medyo maputla. Okay, merienda na tayo. Kain tayo, mga ka-Tyler. At ngayon nga, ang pag-araw ng paghatid namin dito sa natapos namin tahi. Ihatid natin dun sa pinagkunan, ah, sa nag, ano natin, sa pinagkunan. Ito kasi ay extra namin. Pagka ganitong wala kami masyadong order, nag-i-extra kami ng ganitong subcon. At ito nga, nandito na kami sa San Luis. Naghinto muna kami at may binili muna kami. Medyo may, may binili lang si Commander dyan sa tindahan. Yan, ito po ang tuloy ng San Luis, San, San Luis, Pampanga. Ayan. Medyo matraffic, marami sasakyan ngayong araw na to. Yan, napakaganda, di po ba? Yan. Salamat sa proyektong ito. Ang ganda. At yan, nandito na nga pala kami sa ano, dito na kami sa paghatid namin, San Pedro Control. Uh, hindi ko na ipapakita yung ano, naka, baka ano, wala kasi akong conforme, ano, confirmation sa kanila, kaya hindi na natin pakikita sila. Ihatid ko na at kami aalis na rin agad. Andito na. Oh, ayan yung kanilang ano, papasok.
At nandito na kami, pauwi na kami. Dito pala kami sa tapat ng San Pedro High School at ah, Elementary School niya, sa malapit sa ilog. Ngayon, titingnan namin. Dito kami sa shortcut ng daan ngayon. Ayan, tingnan natin itong tulay, bagong gawang tulay dito. Ay, oh, medyo matagal na to. Last year ya pa ata itong tulay na to nung natapos. Ngayon, ito kasi ang pinaka-shortcut dito pag magmumula ka sa San Pedro o Apalit, papunta rito sa San Luis. Ayan. Yung tulay na yan, ayan, aakyat na kami sa tulay at yan yung tulay na bakal. Dati mababa lang yan, ngayon, oh, tinaas nila kasi pagka bumabaha naaabot. O ngayon, oh, okay na, napakalapad, napakaliwalas. Ah, gandang proyekto nito. Magiging magkaugnay ang magkabilang baryo. Ito kasing kabilang ito, San Pedro pa rin yan eh. Pagdating doon sa dulo niyan, merong one way yan, one way yan. Pero dahil malayo yung iniikutan dyan, pag walang kasalubong, umi, duma, dito pa rin dumadaan yung ano, yung papalabas dito sa tulay. Ito yung daan yan. Ang labas nitong daan na to doon sa may Santa Monica. San Luis na, malapit na sa ano, sa tulay. Yan, ito, at nandito na tayo sa Santa Monica. Malapit na tayo sa tulay ng San Luis. Ayan, at nandito na tayo sa tulay ng San Luis ulit. O, di ba? Ang dali lang. Ano lang, twelve minutes lang galing dun sa Control San Pedro pag dito dadaan sa ano, tulay ng San Pedro papuntang San Luis. Ayan, at dito na tayo. Dadaan muna tayo dito sa San Luis. Bibili muna tayo ng ano, ng anything. Ayan, at dito tayo nagparada sa may eskwela ng San Luis Elementary School. Ayan, at hanggang dyan na lang muna. Bye.